Kung panalangin ko'y di marinig, abutin man ng taon, bawat sandali. Kailangan kang isigaw. Maglulugaw tayo ng pagkain ng baboy. Kasi wala silang pagkain. Oo, ano yung mga baboy. Ubos na yung ano. Lata ba yun? Lata? Darak. Huh? Isa lang yun. Basta yun. Lata at darak ay iisa. Right? Right. At mamaya ako'y magliligpit na naman. Kahit katatapos ko lang. Meron na naman ligpitin. Pero okay lang dahil nag-crush. Ay, nag-crush tuloy. Si Crush ay nag-chat naman, Chars. Baby. Plato dyan, plato doon, plato, plato dito. Ay! Wow! Ang usok pa, umiinit, umuusok. Ang init pala, umuusok pa. Mali-mali naman pagkasabi mo, Laika eh. Pakyut, wag kang pa, baby. Wag, wag, wag kang pa, baby, ha? Wag kang pa, baby. Right? Bawal yun. Masakit pawis, tumulo sa aking mata. Anong klaseng ano? Klaseng ano yan, pawis yan. Para sobrang